Anong ganap sa mundo ng showbiz? Almost 14 million followers and still growing ang YouTube channel ni Ivana Alawi. So, lahat ng mga gagawin niya dito ay marami talaga ang nagiging mausisa. At yes oh yes, watch, listen and learn ang lahat. Ang mga di kumilos ayon sa kanilang ganda at mga walang pribilehiyong magsuplada. Si Alawi gave them a dose of their own medicine by reading and reacting mean comments. Habang ine-edit ko ang video na to, matapos panoorin ang kanyang pangwawarak sa feeling entitled na bashers at haters hiding under fictitious names at wala pang matitinong profile photos. Almost 1.7 million views na ito at mind you, mainit-init pa ang nasabing video post. Kasama pa nga ni Ivana ang kanyang younger sister. Ang ilan sa mga pagmamagandang pinatulan ni Ivana ay ang "Mukhang panget to pag walang makeup," na ang naging tugon niya ay,
I love myself. Wala akong magagawa sa'yo, Day. Kung ito pangit sa'yo.
Okay.
Okay.
Isa pang kuda, "Maganda katawan mo pero di kagandahan mukha mo." At ang sagot ni Alawi rito na filled with right amount of sarcasm.
Thank you, at least maganda katawan ko.
Kinompliment ka pa rin niya.
I love you. You're so sweet.
Salamat.
Ang hanash tungkol sa kanyang pagiging hubadera, "Nagdamit ka pa, maghubad ka na lang, bold star." At panalo niyang counter hanash.
Ang bold star, bold star. <laughs> Alam mo yung bold, nagpapakita ng ano. Ako, nagpapakita lang ako ng puwet. Tsaka ng bra. Naka-panty at bra ako. So, hindi ako naghuhubad ng panty at bra. Kung bold star na yun sa'yo, edi bold star.
Nakakatuwa lang ang pangwawarak ni Ivana Alawi sa bashers niya. Kita mo na best in good manners and right conduct pa rin ito. Hindi going overboard ang kanyang mga pagtugon. Buo ang kumpiyansa niya sa kanyang pagiging babae at pagkababae. Inilalagay niya lang sa tamang lugar ang mga poot na poot sa kanyang alindog. Kaya mas lalong marami ang nagmamahal sa millennial Bathaluman. Beautiful inside and out kasi talaga. Anong masasabi mo sa balitang ito?